Ikaw pala yung nakakulong eh. Nakakulong ka sa iyong galit at hinanakit. Nakakulong ka sa iyong inggit. Kaya ikaw ay galit na galit sa tao. Yung buhay nila okay lang, pero dahil sa iyong galit, ang iyong mundo rin ay lumiliit. No? Madali lang po magpatawad kung halimbawang sabi nga ay nauna siya. No? Ay, nauna na pala siya, okay na. Pero nandun po yung hamon eh, na yung pagpapatawad ay hindi isang bagay na makatao. Maka-Diyos naman talaga yun eh. Sa Diyos talaga yun eh. No? It's a divine gesture. Forgiveness. No? And by the way, let me also remind you, forgiveness is not an option, but rather a gospel mandate. Baka ho iniisip kasi natin, ay tingnan ko kung mapapatawad kita. Ano pa ba ibang option? Ah, yung hindi kita patawarin. Well, wait. Um, forgiveness is not an option. It's a command by God. Utos yun eh. Sinasabi ko ba daw kasi nadadalian ako magpatawad? Hindi po. Nahihirapan lang din ako. Nahihirapan din ako. Pero kahit nahihirapan ako, totoo po ang sinasabi ko na gusto tayo magpatawad ng Diyos at utos niya ito. Remember the conversation between Peter and Jesus? When Peter asked Jesus, how many times will I forgive my brother? Seven times? I do not tell you seven times, but seventy times seven times. Do the math. seventy times seven is four ninety. Biro nyo mga kapatid, more than just a year, no? three sixty-five lang isang taon eh. four ninety ito. May mga araw na pwede kang dumoble pala ng pagpapatawad. And in the scriptures, kapag sinabi yung mga number, inuulit-ulit, it doesn't mean four ninety talaga. It only means infinitely. Walang hanggan. Hirap maging Kristiyano, no? Eh, yun ang spiritual warfare eh. So you want another effective shield? Iwaksi mo yung galit. Destroy the barrier. No? Baka ito makatulong sa inyo yung sinabi ni Mahatma Gandhi. Sabi niya, the weak can never forgive. Forgiveness is the attribute of the strong. So if you find it easy to forgive, then you are a strong person. If not, then we remain weak. After all, my dear friends, kaya ho takot na takot ang diablo sa mga nagbabati, sa mga nagsasama uli, sa mga winawasak yung mga hadlang para sila'y magkasama. Kaya takot ang diablo daw. Why? Because it entails, all this entail humility. And as I've told you, my dear friends, if the favorite sin of the devil is pride, then the devil must hate humble people.
Grabe. Sabi nga ni Padre Pio, di ba? Humility, humility, and always humility. Satan fears and trembles before humble souls. Kumbaga, pag dumadaan ng isang tao mapagkumbaba, yung mga diablo gumigilid talaga. Ayoko dyan. Kaya ho kami mga exorcist, mga kapatid, no? Pagdasal nyo rin po kami. Sana po, manatili kami, lalo higit pag may session, that we remain humble so that the session will be done with ease. Na tingnan namin ang lahat ay sa Diyos lamang, na Diyos lamang ang makapangyarihan. Sa totoo lang, hindi naman po talaga kami. Diyos lang talaga. And here is something strong from Saint John Climacus. Humility is the only virtue no demon can imitate. Hindi pala niya kayang gayahin yun, no? Yan ang isang bagay na hindi kayang gayahin ng demonyo. Kaya niya siguro kunyari nagmamahal siya. Kaya niya siguro kunyari siya ay nagbibigay. Ganun naman ang demonyo eh. Well, lapit ka lang sa akin, I love you. Lapit ka lang sa akin, I'll be generous to you. But the devil cannot be humble. The only virtue he cannot imitate. So that's letter D. And finally, before we go to the conclusion, mga kapatid, the last S, our last of the shields, and the last of the seven R's, sustain grace by reliving the gospel values. Oh. So ito na yung ating pangpitong pananggalang. Yung mga taong namumuhay sa liwanag ng Ebanghelyo, hindi yan kakapitan ng diablo. So this is the way to sustain our shield. To live in the state of grace. Kasi paborito ng diablo ang pusong wala sa state of grace. No? Marami siyang pwedeng kapitan doon. But if we are in the state of grace because of confession, because of our habitual communion, then if we relive the gospel values after our afflictions, then we become fully guarded. Matindi po ang ating pananggalang kung tayo namumuhay ayon sa Ebanghelyo. So, my dear friends, since this is the last part, okay, I'm nearing my end now. The mission of every spiritual warfare ministry, there's only one mission. And I believe my brother exorcists will agree with me on this. Isa lang po ang gusto namin. To lead the victim back to God. Ano pang iba? Wala na. Kundi ang maibalik yung tao sa Diyos sa, uh, sa daan ng kabanalan. It will be a big failure if we will not be able to help the people or the person to go back to God. No? So, as a conclusion, A demon can never possess someone in the sense of owning a person. No. Hindi po yun. Remember that all human beings belong to God and are His personal possession. Sa Diyos lang po tayo lahat. So, bakit may mga diablo? Bakit may mga demonyo? Well, as I have told you, and I will just repeat, God allows evil because He's powerful enough to bring out of even the greatest evil a much greater good. Hinahayaan ng Diyos yan. Okay. Kasi alam niya, sa kanyang kapangyarihan, may mas matinding mga kabutihan mangyayari. One perfect example, the triumph of the empty tomb transformed the horror of the cross. Diba? Satan was thwarted, thwarted dahil sa kanyang pagkabuhay. No? Yung krus na kinatatakutan, nag-iba ang ibig sabihin nun. When Jesus rose from the dead, He displayed God's power to bring out of the greatest of evils an even greater good. And what is that? The world's redemption. So my dear friends, our days in this life provide a season for God to test, purify, strengthen, and perfect us, making us fit to live with Him forever in heaven. Lahat naman po ito ay pagsubok lang. Challenges. Okay? To that end, the demons, okay? Ito yung tanong sa mga katanungan. Oh, ito yung sagot sa mga katanungan rather. To that end, the demons serve as useful tools for Him as they constantly test us by tempting us so that we become purer and stronger and closer to perfection every time we resist the temptation. Kaya po, tulong din pala yan para tayo ay mas lumakas, mas maging dalisay, at mas mapalapit doon sa Diyos na perpekto sa tuwing tayo ay mananalo at magwawagi laban sa demonyo, sa masamang spirito, at sa lahat ng tukso. Kaya lagi niyong kantahin, "O tukso, layuan mo ako." Ayan. Kaya sana po manalo tayo lahat. Lahat po tayo magkita-kita sa langit. Hindi man dito, pero doon sa harap ng Ama. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. And God bless all of you.
Maraming salamat, Father Jeff. Ah, syempre, opo, <laughs> meron, meron po kayong mga natanggap na mga katanungan at habang uh, binabasa pa po ninyo, babatiin po natin ang mga nanonood watching from Sun Valley, Parañaque, Laguna, Pasig Green Park, Talacogon, Agusan del Sur, Cainta Green Park, O L F P, Goldenville one, Dasmariñas, Cavite, S I L P ng Ka Marikina, Hong Kong, Mandaluyong City, Casa Ibiernas, Cubao, Santa Rosa, Laguna, Antipolo, De La Costa three, Caloocan City, Biñan, Laguna, Cainta, Montalban, Butuan City, Diocese of Lingayen, Dagupan, Cebu, watching from Singapore, Iligan City, South of France, Cogeo Antipolo, Malanday, Marikina City, Carmelite Missionaries, Iloilo, Olongapo City, Malabon City, Ilocos Sur, Cagayan de Oro City, Mayamot, Antipolo, Bo Barotac Nuevo, Iloilo, Negros Occidental.
Yes, ako po yun. Ah, tinitingnan ko na. Mm-hmm.
Yan, Father. Mamaya po ulit natin uh, basahin ang mga pa-shout out.
Okay. Okay. Tanong muna tayo. Sabi ni Charo Portugues. Maganda na apelyido mo, ha? Pinoy kaya siya? O Pinay? Bakit po pag nagpe-pray, sometimes may bad thoughts? Well, precisely because we are on a spiritual warfare. Yun nga ang lagi natin sinasabi. Kung walang diablo na manggagambala, kung walang diablo na mag-feed sa atin ng bad thoughts, then everything will be so easy. Everything will be smooth, no? Pero sabi nga rito, dahil sa ating uh, uh, pagiging tao at narito pa tayo sa mundo, at dahil gusto nila tayong gambalain sa lahat ng ating pananalangin at ginagawa mabuti, lagi sila nag-feed ng mga evil thoughts sa atin. But don't worry. Ang mahalaga rito, kahit na minsan may mga sumasagi, always try your best to go back to your prayer, no? At huwag mong sisihin masyado sarili mo kung nadidistract ka. Okay? Huwag mong sabihin na, naku, <laughs> hindi ako nakapagdasal. Hindi ganun ang Diyos para sabihin sa atin na, ha, mali ang nangyari. Tao lang naman ang ganun eh. Tao lang naman nagsasabi, hala, hindi ka nakapagdasal mabuti. Pero kung nakita ng Diyos yung effort mo, kung nakita ng Diyos kung paano ka lumaban, kung nakita ng Diyos yung pagsisikap mo na bumalik ka sa pananalangin, malaking bagay na sa Diyos yun. Malaking bagay sa Diyos yun. Sabi ko nga, di ba dati, kung magro-rosary ka at nakakatulog ka, nakita ng Diyos ay yung kagustuhan mo magdasal, eh, hindi nagagalit ang Diyos sa'yo. So yung mga bad thoughts na yon pumapasok. Okay? Minsan, mae-entertain mo. But you have to go back to what you are doing. And that is enough for God. Alam niya na ikaw ay lumalaban. Okay? So tingin pa po tayo ng isang uh, uh, ting, um, tanong dito, no? Galing kay Mads San Juan siguro to. Kasi puro puro letters lang, consonants lang, you know? Father Jeff, long time ago, pinatawas ako ng relative. She gave my name sa mantatawas due to high fever. Months after, I confessed about all the sins that I am not aware of. Is my confession good enough? Okay. Pag sinabing good confession, of course, it always entails, it always entail, uh, entails <laughs> uh, things, no?
Siyempre, kaya nga may examination of conscience para titingnan mo kung ano yung mga kasalanang nagawa mo. Mas maganda nga sinusulat. Yung mga kasalanang tinuturing mong masa- uh, kasalanan talaga at yung mga kasalanan na sa tingin mo ay uh, kailangan mo ikumpisal. So that's why merong confession, uh, examination of conscience. Ngayon, at the end of the confession, talagang lagi nga maganda na sabihin na, and Father, please also forgive the sins that I failed to mention. Pero hindi mo naman talaga sinadyang kalimutan, kundi nalimutan mo lang talaga at hindi mo naman talaga tinago, then I believe you had a good confession. Okay? So tandaan mo yun. Kaya sikapin mo talaga during the examination of conscience na sabihin lahat ng mga kasalanan mo na nagawa at inaamin mo na yung nagawa. And then at the end, no? Sabihin mo na yung mga hindi ko nabanggit dahil hindi mo naman talaga sila naalala ay patawarin din. Mapapatawad din yon. You also had a good confession, no? That's good enough. Kaya napakahalaga ng safety net na yun sa huli kapag nangungumpisal. Pero syempre, maganda na maalala mo lahat. Kasi nga, kapag sinadya mo na hindi sabihin pero naalala mo, then that is not a good confession. Lumalabas pa minsan na doble pa naging kasalanan mo pagkatapos ng kumpisal. Okay? So mahalaga talaga ang good confession. Okay. Kay Mon Sudario, tingnan natin to. Good day po. Ask ko lang po if okay lang ipabless ang Benedictine Medal even if it is not an exorcism prayer. Salamat po. Alam niyo po yung mga, uh, sabi ko nga, yung ating mga sacramentals na pinabe, pinabebless natin. If you go to a priest, okay, uh, kapag ito'y dinasalan nila, lalo tigit kapag nilo'y kinrosan nila, they are blessed. Mabebless po yan. Mabebless yan, no? At sinasabi ko nga sa inyo, hindi naman po talaga dyan nakasalalay yung lahat ng ating magig- magiging sword o yung sandata, no? Our faith, sabi nga ni San Pablo, Ephesians six sixteen, it will remain to be our shield against the evil one. Ang mga yan ay paalala sa atin. Hindi yan agimat, hindi yan anting-anting. Paalala na sa pamamagitan ni San Benedicto, tayo ay tinutulungan ng Diyos, no? Para tayo ay maiadya sa mga masasamang espiritu. So don't treat it as something na, ay, wala ito. Ay, hindi exorcism prayer ang sinabi ni Father. Ay, inikisan lang niya. Ay, hinoli wateran lang. Not proper. Uh, there's no such thing as un- in- improper. No? They remain to be blessed. But of course, uh, bilang siyempre ay pananggalang, we highly recommend that they be exorcised and blessed. But your faith remains to be your greatest shield and weapon against the enemy.
Baka may mga magalit, batiin nyo sila.
Opo, Father. Watching from Mandaluyong, Cabuyao, Laguna, D B P Service Corporation, Makati, Greenwoods, Tagaytay, Unceasing Virtual Intercessory Ministry Prayer Warriors. Watching from Cainta Rizal, Barcelona, Spain, Naga City. Praying magkaroon uli kayo ng another series dito sa T V Maria. Elmer Bautista, Father, napaghalata ang age mo dahil kay Max Alvarado.
<laughs>
Ha ha ha. Watching from Cagayan de Oro City, Our Lady of Novaliches, Archbishop's Palace, Villa San Miguel, Winnipeg, San Mateo, Rizal, Florence, Italy, Dubai. Uh, watching from San, Fer- San Pedro, Laguna, Biñan City, Antipolo, Marikina City, Lucena City, Balik-Balik, Holy Trinity Parish.
Mm-hmm.
Yan, Father.
Okay, meron pong dalawang questions dito na may connection po doon sa letter D, destroy barriers. Sabi po rito ni Jeth Magsaho, no? Father, what if you ask for forgiveness na po, but their heart is hardened? Is it your obligation po to ask sorry many times para ma-fulfill mo ang iyong reconciliation? <laughs> Tanong ko muna, are you in control of others' hearts? Are you in control of others' feelings? Are you in control of others' decisions? The answer is no. But you are in control of yourself. Kaya pwede kang magpatawad at humingi ng tawad. But if their hearts are hardened, then allow the hand of God to move. Bahala na ang Diyos doon. Siguro in time, no? They will have some realizations. Tanda mo, hindi natutulog ang Diyos. Basta lang ikaw, sa iyong sarili, humingi ka ng tawad o nagpatawad ka, then you have done something that is divine. But if their hearts are hardened, and they remain to be, or you remain to be their enemy, well, as the gospel goes, pray for your enemies. No? Pray for them. Pasasaan ba't mahihipo rin ang puso nila ng Diyos? At pag kahit nga ganon, huwag natin sila ituring na kalaban. Isa lang ang kalaban natin, ang diablo. Okay? So, hindi mo na obligasyon na laging uh, lumapit na lumapit. Okay? But you can pray for them always. Okay? Sabi ni Gigi Agawin Libranda, paano po hihingi ng tawad kung yung tao ang pagkakaalam niya, <laughs> lagi siyang tama? <laughs> Oh, shout out sa mga laging tama. Sabi ni Gandhi, if you feel you are always right, then there must be something wrong. Okay? If you feel you are always right, then there must be something wrong. Gaya rin po ng sinabi ko noong una, doon sa isang tanong, ano? Um, kung sa tingin niya ay lagi siyang tama, then maybe He or she is not yet prepared or ready for something that will make him or her realize na nagkakamali din siya. And these people also need our prayers. No? Yun lang naman eh. Yun naman talaga magagawa natin eh. Ipagdasal sila matapos na meron tayong gawin para sila ay uh, makipagbati sa atin or to destroy the barriers. Okay? Kaya po yung mga taong sa tingin nila lagi silang tama, eh nandun na po yung pride din talaga. No? Pride po yun. Na wala nang ibang tama kundi sila lamang at lahat na nakapaligid ay mali. Okay? But that's not your problem. That's not your problem. Maybe they are not yet ready to receive that seed of contemplation and uh, conversion. Pero ika nga, hindi masama na magtanim ng mabuting gawa sa kanila. And in time, they will realize, oo nga no, oo nga nagkamali ako at lagi rin ako mali. Kaya pag dumating po yung araw na yon, natupad na at dininig na ng Diyos ang iyong panalangin. May time pa ba tayo? O last words na? Sige po, pwede na.
Hindi po, may time pa, Father, at uh, pwede ko na pong uh, basahin pa ang iba pang mga pa-shoutout mula sa Cagayan de Oro City, Perth, Western Australia, Burgos, Montalban, Rizal, Cabuyao, Laguna, San Jose del Monte City, Bulacan, Bocaue, Bulacan, Milan, Italy, Fairview, Quezon City, Taytay Rizal, Zamboanga City, Feast, Dagupan Community, Tondo, Manila, San Roque, Marikina. Shout out po, Ola Lectors and Commentators Ministry. Uh, watching from Pampanga, Vista Verde Execu- Executive Village, Cainta, Rizal, Benedicto Haro, Amaris Dasma, Cavite, Ola Marikina, Cagayan de Oro City, Santolan, Pasig, Imus, Cavite, Ba Bacnotan La Union, Santa Cruz Church, Ayala, Alabang, Osaka, Japan. Watching from Q C, Novaliches, Our Lady of Mercy. Watching from Virac, Catanduanes, Cainta, Rizal, L C P of Diocesan Church, Shrine and Parish of Our Lady of Light. At meron na lang po tayong ilang minuto, Father, para po doon sa...
Okay. Mm. Tanong pa ba o last words na lang? Mukhang...
Pwede po, doon po sa ating cleansing prayer.
Okay. Uh, ano ka lang, no? Um, yung mga tanong po dito, kahit po hindi namin mabasa, pati po sa mga nagtatanong po sa aking YouTube channel at uh, kahit po sa aming uh, Diocesan Ministry of Shields page. Tuwing Tuesday po ay nag-upload ako ng mga ng uh, video na sinasagot ko po yung mga tanong ninyo. Hindi ko po binabaliwala ito, no? Baka po isang araw, tanong nyo naman ang mabasa ko at masagot, sana. Kaya abangan nyo lang po yung uh, kapag Martes, ayun po yung Q and A with F J. Okay, ang title po ng Sagot Kita. Okay? At uh, abangan nyo po, uh, pasasan ba't masasagot natin yung mga katanungan. So, bilang final words po, pero bago yon, mag-cleansing prayer po muna tayo, no? Sa inyo po na mga nanonood at maging dito sa studio, ay uh, since this is my uh, last day for this uh, uh, spiritual warfare talk, let's pray the cleansing prayer to end everything. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement, from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gifts of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And may the sign of your holy cross drive away all evil spirits from us. And as parting words, my dear friends, don't forget about this picture. Hindi ko na ho nilagay yung mukha kasi ikaw yan. Tayo yan. Tayong lahat yan. And may I remind you, my dear friends, you are warriors. Nanood ka eh. Nakinig ka eh. Warriors don't give up and don't back down. So pick up your swords and shields and fight. Laban lang tayo. At pasasaan ba't magkikita-kita tayo lahat sa langit, mapagtagu- mapagtagug, mapapagtagumpayan natin ang kalaban, no? Pero laging sa tulong ng Panginoong Jesus. That in all things, God may be glorified. Ah, tingnan nyo na lang po ito para po magkaroon pa rin tayo ng koneksyon. Okay? So, yan lang po ang aking uh, uh, simpleng uh, ambag sa inyo para po tayo matulungan na lumaban sa buhay na ito, spiritual warfare. At lagi po na gaya na lagi ko sinasabi, mga kapatid, ito po si Father Jeffrey Quintela, the Chief Exorcist of the Diocese of Antipolo, na laging nagsasabi at ngayon mag-iiwan muli ng mga salitang si Jesus ay laging kasama, kaya huwag kang mangamba. And may God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bye-bye. Thank you.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.